Ate Nanay! Let's go! Hoy! Ate Nanay! Let's go!
Tara, takbo na tayo, dali!
Mamaya! Dandan! Dandan!
Dandan!
Dandan!
Sige! Laplapin mo na lahat! Guys, andito kami ngayon sa gubat, sa sagingan kasi magpupuhag kami ng pukyutan. <laughs> Naghahanap na kami ng pagtataguan dito. May dala na kami mga planggana. Abangan nyo kami guys mamaya. Pukyutan na aming aanuhin. Pupuhagin yan. Yan. Yo. Pupuhagin namin yan. Mukhang marami na yung pulot. Oh. Diba? Tingnan natin kung maraming laman. Mamumuhag na kami ngayon ng pukyutan. <laughs> Naka-helmet. Ito mga kasama ko si Marin yung Susana. Yan. Magtatayo na kami ng kulambo. Baka kami habulin. Hi guys! Naka-ready na ang aming ano, pang ano ng pukyutan.
Yan, yan, kakagatin yan.
Puro luwa ang mata namin dito, mami.
Safety mo yung kulambo.
Kulambo. Huwag na kayo ano. Yan, naka-ready na po ang mga lamok sa loob. <laughs> Ayan, si Marin yung Susana. Kinakabahan sa first time pamumuhag na maraming pukyutan. Oh, Uncle Joel, oh. Auntie Concha, ito na. <laughs> Mga abo. <laughs> Yun, yun. Talagay natin. Lalagay muna natin. Dahan lang, Uncle Joel. Hindi naman sila lilipad. Baka gumalaw yung sa. Okay na yan. Yan, okay na yan. Yan. Let's go. Nakakatakot naman yung pukyutan. Yung pukyutan. <laughs> Naka-helmet. Ayan. Guys, ah. Naka-helmet tayo. Yun yung pukyutan. Ayun, naka-ready na yung lagayan. Tignan natin kung may makukuha tayo ang mamamaga yung ating mata.
Dandahan.
Sige, sige. Hanggat di sila nagagalaw. Sige pa. Yan. Yan. Sisilaban na namin, guys. Kinakabahan na kami. Sama ko sa pamumuhag. Sumama rin ang Mare niyo, Susana. <laughs> Kabado yan. <laughs> Ito pa, oh. Okay. Sabi nang dadalhan na lang kayo eh. <laughs> Yan. Yan, yan. Lala, excited na. Go. Nagalaw namin yung <laughs> nagalaw namin yung ano, yung pukyutan.
Meron pa.
Nagalaw namin yung pukyutan kaya ngayon sinusugod kami dito sa Kulambo.
Ang dami pa pala.
Oh. Kinakabahan na kami. Si Marie Susana yung kabado na kasi wala siyang face shield. Oh.
Ito pa naman ni Kerin eh.
Yan, oh. Ah, na, ang dami. Sumugod na sila guys, nagalaw. Hindi pa namin nasisindihan. Sana hindi kami makagat. Kabado kami. Kaunti na lang sila ano. Kaunti na lang. Mamaya sisindihan na namin. Nakakatakot. Kaingay mo, Susana. Pag tayo nakagat-kagat ng bubuyog, puro lubo tayong lalabas dito para tayo si Majin Buu. Yan. Sinisila na namin yung pulot. <laughs> Nalagpak na rin yung pulot. Baka wala nang tira. <laughs> Nakagat lang na kami <laughs> sa oras. Takot na takot kami. Andito po kami ngayon sa Kulambo. Rescue po, 111999. <laughs> Andito po kami sa Bangkag ni Uncle Bululoy. <laughs> Send sa GC. Pa-update po ng mga pulis.
Oo, sabi. Pangatay na punta ng pulot. Takot ka.
Ronel, huling habilin mo kay Susana.
Ang apoy ano.
Nakakatakot. Ay, hindi, mainit. Hindi na sila didikit dyan.
Lalayas na Marigoy.
Sa akin na sila dumikit. Wala kayo mag, ano dyan, galaw-galaw.
Kay Marikot. Hindi yan maano.
Yung mga butas-butas dyan sa likod-likod nyo.
May pulot nga.
Meron? May pulot?
Ang unapit.
Ang dami?
Dami. Naku, sayang nga yung pulot. Orange eh, oh. Naku, malalaglag ang katas nun.
Ay, masusunog?
Oo. Naku, ang dami. Dami pulot. Oh.
Ala, ang dami pulot.
Ang dami yun. Dilaw, open. Dilaw.
Wait lang, Ang daming pulot.
huwag
Baka masunog na yun.
Nasunog na. Naku, sunog na nga.
Ala.
Naku, sunog na pulot.
<laughs> Hindi, hindi. May matitira pa dyan sa loob.
Ayun, naku, tulo ng sabaw.
Tulo. <laughs> Ala, dapat planggana dun sa ilalim.
Ay, sunog na yung sunog yung planggana natin.
Ala, sunog. Sunog din ang sagingan. Kasama tayo. <laughs> Ala, wag naman pumunta dito ang saging at baka tayo
Hindi, may makukuha tayo. May makukuha.
Aalis kaya sila dyan? Aalis kaya?
Pa tayo dito ng hapon, alas 4.
Aalis kaya sila dyan? Maraming pulot, Uncle Joel.
Tignan mo, laki oh. Laki ng bayo. Oh.
Nasaan?
Oh, laki.
Laki.
Natulo na ka? Oo, natulo.
Ay, namamatay na yata.
Natulo. Iyaya mo.
Natulo.
Laki ng pulot.
Ang laki. Wow, sarap niyan. <laughs> Wag lang tayo.
Paplag na yun.
Ingay na ingay naman dito eh. Sabi na dadala na lang, sumama-sama pa. Madadamay pa si Susana makagat ng bubuyog eh. <laughs> Kailangan, hindi mo na kailangan ng vitamins. <laughs> Lulubo na yung mukha mo.
Ano? Ayoko na.
Ito po, takot na takot, naluwa na ang mata.
Sadya po luwa ang mata niyan.
Meron pa ga?
Nasa loob na tayo kulambo.
Ano, puro kang pisngi.
Ay no.
Nangingitim si. Ay!
Oh, kulambo, Lamok all, suot
Ate! Tingnan si Perba, nangingitim ang mukha na.
Pag sikaw, ba't nakagat ng ano, ng pukyutan?
Hindi pa nakagat yung hindi pa natatakot na.
Wala yan.
Pag nakagat na.
Ano, tatawanan mo yun?
Tatawanan ko yan.
Anong tawa?
Ay, gawin!
Ala.
Ano?
Huwag lang kayo mag, ano dyan, galaw-galaw.
Hindi yan maano.
Yung mga butas-butas dyan sa likod-likod nyo.
May pulot nga.
Meron? May pulot? Dami?
Dami. Naku, sayang nga yung pulot. Orange eh, oh. Naku, malalaglag ang katas nun. Ay, sayang. Oo.
Hindi mapipiga dyan.
Naku, ang dami. Dami pulot. Oh.
Kaya malikot.
Ang daming pulot.
Ang dami yun. Dilaw, open. Dilaw.
Huwag niyo piritan dito.
Ay, video mga ito eh.
Wait lang, huwag kang dawagan sa akin. Kaya matutumba ako, baka makagat na yan.
Nasunog na. Naku, sunog na nga. Naku, sunog na ang pulot.
Ano, lipada na.
Hindi, may matitira pa dyan sa
Matitira pa. Ayun, naku, tulo ng sabaw.
Ala, dapat planggana dun sa ilalim.
Kaya, ay, sunog na yung sunog yung planggana natin.
Ala, sunog na. Sunog din ang sagingan. Kasama tayo.
Yan na, nabuyo ko na.
Pumunta dito ang saging at baka
Di may makukuha pa tayo. May makukuha.
Ala.
Ayan, oh, yan, oh, may
Tingnan mo, kagat na. Kinagat na ang dawan.
Matatanggal na kaya ang ano niyan? Malayas na yan.
Huwag na kayong gumalaw dyan. Sami.
Huwag mong galaw.
Cover na cover naman si Sami.
Tingnan mo, kung nung ano sila eh, nandito na sana, pataas na yung mga yun.
Rescue po, 111999. <laughs> Andito po kami sa bangkag ni Uncle Bululoy.
Hindi.
Ay, huwag mo masyadong patataas ng laing dun sa taas. Tapos tabunan mo ng damo.
Masusunog yung ano, masusunog yung ano. Ay, masusunog yung pulot, sayang.
Saan tawa na pagbibideo?
Ay, yung
Diyan na lang ang video mo, yan na lang.
Let's go. Sunog na yung pulot ko, wala. Kaya nga dito ano, harap natin.
Ala, yung
Ala! Para napalayas natin sila. Napalayas natin. Ano, Bet? Dito, mag-video kayo dito.
Naangat yung ano. Naangat, naangat. Oh, yung chinilas.
Walang damit.
May raiders pa dito eh, oh.
Dami pa, oh. Kita mo na sa mga dahon, oh. Namaman, nagbabantay na
Dinala mo yung pang hindi ka na gayon.
Ay, oo.
Kahit nandyan yung cellphone mo, okay na. Kasi naka ano lang na yun.
Ready na
Naka-ready.
Ayan, ayan. Dito, dito na
Sige, hila, Ijer.
Ayaw ko yan.
Dali.
Ayan, ayan pala.
Uminom ka na.
Hindi nga.
Ubusin ko yan.
Tangina mo. Eh, kunyari lang, naghihilahan tayo ay.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. Ah, dali, dali. Ayan, go.
Makikita ni Sally yan.
Nauuhaw na po sila na.
Akin na itong asawa ko.
<laughs> Nagagawa po sila sa tubig.
Okay na.
Tangina mo, binalian.
Picture kayong dalawa. Mamaya.
Napagod.
Ang sakit!
Ay, picture mo silang dalawa mamaya. Hindi sana.
Tangina ko, GR ka, pinali mo puto ko.
Napagod yung mga taga-kuha.
Tangina mo, binubos mo na ay.
Nagagawa.
Ano dahon dini, oh?
Pauso ka na muna dyan.
Bakit mo kung sino ka? Tanga ka.
Tingnan mo, nakakapit sa'yo.
Wait lang, nasaan ang pambidyo natin?
Oo, panis.
Lagyan mo ng damong ano, JR.
Doon na, doon mo na lagay.
Siya, baka madamay are.
Wag dito.
Tama na, doon na, tama na.
Oh, doon na, doon mo nilagay. Oh, later.
Lagyan mo ng mga damong green doon.
Oh, later.
Oh, later.
Yan, wala, hindi ka kagatin yan. Hindi ka kagatin yan.
Naka-helmet po ang ating tagakuha.
Wala, tinanggal
<laughs>
Oh, ang dami.
pa.
Yan, wag mo tataas ang helmet. Kaya taas mo naman eh.
Huwag tataas.
Oh, later.
<laughs> Kinagat na tayo yan.
Oh, ah, lagay na.
Yan.
Tara doon.
Dali mo yan.
Wala, dito na tayo sisindihan.
Dalhin mo na doon.
Doble-doble ng damit eh. Doble-doble na eh. Oh, prangka na, sasayos na.
Wag ay, wag mo nang kunin. Wag mo nang kunin.
Wag na, wag na.
Sa baba lang, wag mong tataasan baka.
Oh, doon mo na sundukin.
Wala, hindi pa doon sindihan. Dito pa.
Ay,
Ay.
Sa may damo doon.
doon mo sisindihan, ulaga.
Doon sa may damo.
Lagyan mo na ng damong green.
Doon na, doon na.
Doon mo na sindihan. Ay.
Wala.
Yan, hindi ka naman kinakagat eh. Ulaga.
Sa lapag lang. Ay, ba't yung sinisindihan kaya ng ulaga?
Doon na kako eh.
Doon mo sindihan. Nakakover ka na nga, takot na takot ka pa. Ako na lang sana dyan ang nag-ano eh.
Oo, oh, nga no. Kaya-kaya na.
Puro ba ito?
Hindi ka nakakagatin no. Oh, tingnan mo, hindi kinakagat siya. Oh. Ay,
Yeah, <laughs> ay,
Ay,
sunugin mo.
hindi na.
pangkal.
Huwag mo itatapat sa pulot.
Ay, pwede mo nang anuhin yung pulot, GR.
Eh, hindi kakagat yan.
Ala, wag mong ganyanin.
Doble nga doble nga ng jacket eh.
Kinagat na ata.
Eh, laplapin na kaya niya.
Ay, laplapin mo na, GR.
Sir, laplapin mo na.
Dali, kunin. Ay, tumaas pa.
Ha? Oh, dali. Oy.
Ikalat mo muna yung apoy.
Dali, sayang yung pulot eh. Masusunog na yan.
Ikalat mo muna yung apoy.
Huwag mo iwan yung pulot ko.
Ikalat mo muna yung apoy. Ala.
Dali, laplapin mo na.
Kalat na!
Laplapin mo na.
Yan, masilab yan.
Yan.
Sige, laplapin mo na lahat.
Hey.
Yan, laplapin mo. <laughs>
Dali.
Dala, wag ka muna pumasok. Wag ka muna pumasok.
Diyan ka muna, diyan ka muna, diyan ka muna, diyan ka muna.
Wait lang, wait lang.
Diyan ka muna, diyan ka muna.
Wait lang.
Diyan ka muna.
Yan, ang dami. Wait lang.
Diyan ka muna. Huwag mong tanggalin yung helmet, huwag mong tanggalin.
Hindi ka pa naman Huwag mo tanggalin yan. Ulaga ka talaga.
Baka kagat ka.
Makagat ka niyan. Ito na po.
Tumakbo ka na doon, hoy! Tumakbo ka na doon sa ilog, dali! Tumakbo ka na sa ilog!
Pwede na dito.
Mayabang.
Huwag na, ang dami sa katawan mo.
Yawan, baka meron dyan sa ilog niya.
Mamaya, mamaya ka pumasok. Wala pa namang ulaga.
Hindi naman sa kinakagat eh.
Yan o, ay, ay, yan o.
Hindi man natalab sa'yo, hindi natalab.
Hindi ka kinakagat.
Nakita sa ilog, boy! Takbo ka na doon!
<laughs> Wag ka muna mataranta eh. Ang helmet mong ulaga ka.
Oh, kinagat ka, kinagat ka, hindi naman.
Tarantan-taranta eh.
Yan, puot yan, oh, pag tinama yun, oh.
Oh, hindi naman. Ano?
Napakaulaga man din.
Kaya nga.
Tarantan-taranta. Kami ngay takot-takot na dito.
Kaya nga. Hindi ka naman kinakagat eh. Hindi.
Yan iyong nakatangan mo, hay.
Kaya nga.
Yan.
Yung matang ingatan nyo dyan.
Ay, ipasok mo na dito yan.
Kaya, dini.
Dahan-dahan.
Baka may laman pa yan ah.
Taka, baka dyan meron.
Meron pa yan? Tingnan mo muna.
Hindi, patay na, patay na.
Mamaya na pasok.
Patay na.
Yan. Apo.
Yan, mama. Di, papasukin niya, wala.
Tingin, tingin. May laman? May laman?
Bilis!
Oh, meron isa.
May laman? May laman?
Oo.
Nasaan na pulot?
Nako.
Yung kabila.
Meron to, meron. Ako, pipigay na rin eh, no? Oo, dami oh.
Meron ka? Yung kabila.
Oo, meron oh. Oh. Ay, sisipin mo.
Ala?
Sarap. Oh, wait, sisipin mo.
Sige.
Alin nila?
Hmm? Wala nang lasa. Ay, ayun.
Ari oh, ari ay, ari, ari, ito.
Diyan.
Oh, sisipin. Ay.
Diyan, wag kang ano.
Mga.
Sa kabila.
Meron yan, oh. Oh.
Ah, mga tanga!
Ang daming laman, oh. Ang daming laman, oh.
May laman?
Oh.
Oh, may nasilap pa nga, oh.
Oh.
Ah, may laman na.
Laman itlog, oh.
May itlog na.
Wala na doon, wala na.
Wala na.
Ah, ito ano nakuha, oh. Patingin.
Wala, naglaway na si...
May laman ka?
Oh, natulo.
Ah, meron.
Meron yan, pinipigayan eh.
Wala, naglaway ka na.
Oh, pinipigay ito, ah.
Yan, sarap. Naglalaway na. GR, wag kang bastos.
Oh, yan, para magandang tingnan. Oh, yan, oh.
Yan, ah, ang ganda. Parang may ano kami, banig.
May itlog, sarap. Oh.
May, parang wala na laman yung iba, no?
Yan, may itlog, oh. Katas.
Wala na, oh, malayas na nga.
Oh.
Tita mo na, oh.
Ay, may itlog. Hindi ka nakakain na itlog niyan?
Oh, itlog yan, oh. Anak niya. Oh, nakakain, oh. Oh.
Pwede ipirito.
Oh.
Pwede ipirito yan.
Huh?
Prito natin.
Nilaplap ko na.
Nasaan na yung katas-katas?
Let's go back.
Wala pa.
Mamaya, maya.
Ay, mamaya, mamaya, mamaya.
Kahit na yan.
Excited naman kayo.
Ako naglaplap. Superman!
Sino naglaplap?
Ako!
<laughs>
Parang wala na, ingat.
Ang bango. Meron pa, Ate Lani.
Patayin mo yung apoy dyan sa amin. Malilitsyon kami.
Naku, dumi na.
Lintik ka talaga.
Nililitsyonan kami dito.
Pag kami nalitsyon-litsyon dito, ang dami pang mga bubuyog doon. Oh!
Wala ka talaga naman itong hayop.
Wala talaga ito si GR eh.
Ta, labasan na to. Diyan ako.
Yara, ilain mo yun.
Dali!
Hoy, ilain mo yung panungkit.
Masusunog ang kulambo para tayong nilitsyon dito.
Oh. Ha?
Sabi na wag susunugin doon, doon lang sa dulo.
Alin, ya.
Hindi rin nag-iisip ito eh.
Ayan, ino. Gapo kaya boy.
Oh, tinan mo na, andito na. Pag ito'y nasunog, oh.
Ayan ka, ayan ka boy. Ay, mawawala na.
<laughs> Mukha ni
Oh, ito na.
Sunog ng gabok eh.
Susana.
Ay, tagal naman rin. Sabay-sabay tayo. Tayo.
Umalis na kayo dyan!
Di, wag, hindi, tayo dito. Wag tayo alis sa kulambo. Sabay-sabay, doon na tayo mag-alisan.
Gay.
Okay, one.
Ah, sige, sige. Tara.
Ay,
Tanggalin mo yung GR.
Ay, baka may naiwan tayo. Wait lang.
Yung mga chinelas, wait lang.
Oh, mga tsinelas, bit-bit eh.
Lima yung chinilas namin.
Iper.
Mga tsinelas, bit-bit eh.
Iper, pasarado.
Dandan GR. Dandan GR.
Ay, yung kulambo!
Sarado.
Okay, dandan tayo.
Ay, yung kulambo!
Dito tayo sa loob. Huwag kayo muna alis.
Ah.
Hoy, asan yung tsinelas ko?
<laughs> Dito tayo sa loob.
Hoy.
Habang maglalakad tayo.
Ate, yung chinilas natin, ate.
Wait lang.
Asan yung tsinelas ko?
Wait lang.
Kukunin pa natin.
Oh, sayang.
Patanggal na rin ko lang ba?
Hoy, asan yung tsinelas ko isa? Ayun, nandun pala.
Nasaan ka?
Diyan.
Yan oh, ang dami oh!
Ay! <laughs>
Yan na!
Ay, Ate Nanay, akin na yung tsinelas ko dyan.
Marami pa?
Dami pa.
Ay, bilisan nyo na.
Ala, andito na yan.
Go! Hoy! Ate Nanay, asan yung tsinelas ko?
Yan oh!
Tara, takbo na tayo, dali.
Hoy! Mamaya! Dandan! Dandan!
Dandan. <laughs>
Dandan! Sabay-sabay!
Dali, baka na. Bumawin ka na.
Ay, dyan na!
Sabay-sabay.
Yan!
Dahan-dahan lang.
Dandahan.
Yan!
Dandahan. Saglit lang.
Aray ko! Wala akong tubig ate!
Dandan!
Sugad! Sugad!
Okay.
Ay! Maawa kayo sa amin!
Mamaya na.
Mamaya na, dapat kayo mabilis yun.
Ay, na yan.
Nakakapagod.
Hi guys, pauwi na kami. May dala kaming pukyutan. Ay, may dala kaming honeybee. Yo, hey. Mission success. Wala namang nakagat sa amin. Whew, dahil kami nagpasok sa kulambo. Ganun lang pala ang teknik. Woo! Asaan? Ah, wala. Wala pong nakagat sa amin. Hindi kami nakagat. Ah. Pampatigas yan ng buto. Bay, ano na yan? Hindi na yan katas. Kaya dyan, yung ano na siya. Buhay na. Yung ipiprito. Ayun na lang sa ilalim, oh, yung katas na yun, oh. Pangprito na yun. Eh, di titigas ang inyong ano. <laughs> Hindi kayo tumikim. Hindi kayo tumikim. Hindi titigas. <laughs> Dumudot, dumudot na kayo. Pampatangkad yan, di buto. <laughs> Yung matamis-tamis pa. Ayos pa?
Tamis ay.
Oo. Sana baka makuha pa ni Uncle Karyo. Pati itlog tumigas. <laughs> Guys, pauwi na kami. May dala kami pulots. Woo! Dito na kami. Ang bilis lang ano. <laughs> Dahil pulots! Woo!
Baba na tayo, bababa.
Woo! Pulot time! Pulots! Kunin ang pulot.
Ay, sorry po. Sorry, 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 sorry.
Ito na po yung aming nakuhang pulot. Hatiin na natin yung ano.
Naman natin malaki.
Hatiin na natin yung, yan, laki oh. Sarap niyan.
Ito yung sa gitna.
Prito natin yung ano, laman-laman.
Tanggalin niyo na muna yan. Yan.
Tanggalin na muna natin yan. Yan? Yan, mukha niyan.
Tago. Malapit ng ano, malapit
Yan, ang pulot. Tapos, hatiin natin yung ano.
Ito lasang iba. Yan, natulo.
Nag-atin gan?
Asan ka may laman pa? Dito.
Lahat yan. Yung
Ah, lahat yan. Oh, pwede na pigain.
Ano, itlog?
Hindi, hatiin muna natin.
Eh, pero ikaw na magpiga.
Hatiin muna natin sa gitna.
Ay, ako na magpiga. Ah, may laman na.
Mga pulot na yun. Para maluwang pigain.
Ah, sige. Ah, si Tilane.
May bubuyog pa, tanggal yan.
Sarap yung bubuyog.
Oo. Asa na?
Pigain.
Sige, piga.
Ikaw na.
Tilane!
Ay, GR.
Uwi mo muna. No? Kumain ka muna.
Ito ka lang ang pulot niya.
Yan lang.
Meron pa naman eh, oh. May laman pa. Kunti lang yan. Sa kamay lang ha, tutok mo. Tingin.
Malinaw ka. Ayan. Tinatanggal namin yung mga bee na maliliit. Yung mga anak, piprito namin.
Kaya oh, bigay na kay Susana.
Oo.
Isang trapper din yan. Tiki-tiki.
Ilagay sa bulak para matagal na yung maubos.
Okay na ka.
Ay, ay.
Mga inakay.
Kinain na namin guys yung nakuha naming mga bubuyog na maliliit.
Ay, dinownload mo na yung
Pinagbahagi-bahagi na namin. Yan, sarap.
Ay, dinownload.